Ay, ang sarap magtanim.
Magtanim, magtanim.
Ay, excuse me. Pahinga na ako, mangingitim ako.
<laughs>
Wala. Wala pa na sila pa ba? Dahil ito pa pinapalakad din.
Ayan.
Ikaw muna. Ito, kuha na rin ako.
Ito ang puno ng mahogany. <laughs> Ngayon, daming langgam. Ngayon, daming langgam dito. Ano yan?
Colony.
Hindi ba yan fire ant na maliliit?
Makikita mo rin yung fire ant, may usok.
<laughs>
Woo! Grabe, pakainot, pinakakainis.
Naninigurado lang, no. Mamaya, lagnatin ako eh.
Water ant.
Baka, ano kuya, gantihan ako na tong mga langgam. Sinira yung colon ay yung bahay nila. Baka gayahin sa ant bully.
Yung maliit ka rin.
<laughs>
Kulit na.
You will be an ant. Ouch!
Kaya niya kasi yung mga langgam eh. Ah,
Nagiging ganito yung tiro to. Namatay.
Ay. Yan o, nagtatanim po ako. Ito para kay Kolay. Yan.
Tagal na kasi ito. Yung traffic ko, hindi nakasama na.
ito para kay Clarice.
<laughs>
Kolay. Yan na, tinatamnan na kita ng damo mo. <laughs> Pagdating mo dito, meron tayong <laughs> pot session.
Taniman mo daw siya, di ba? Hindi naman sabi ipagtanim eh.
Oo nga eh.
Hindi nga.
Uuwian ko ng ano yung tatanim ako sa katawan niya.
Guni, ah, ilog tayo ah. Oo, mamaya. Nang nakaganito ah. Oo. Ha?
Ay, grabe ang init.
Kaya kayo mga puno.
Hindi na mapapalit. Ah, sige.
Maliligo kayo?
Wala naman ang pampalit route eh.
Woo!
Kailangan ko na maghugas ng gas, pero hindi ako maliligo.
Ito kay Kolay. Ayan. Makita. Yan ang puno ni Kolay.
Vanessa, tinan mo sa banyo. Parang sa culture mo. Bakit ito? Asan? Okay, ang lang niya. Taba.